R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Lupon, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Gwen.
Recorded by Radio Mo T V.
Day, Gwen, kuyog ta na.
Asa man day Ren?
Musimba ta.
Unya, dili man ta parehas og tinuhuan.
Sige lang, good. Okay raman gud na. Ginoo ra man gihapon ang atong ampuan. <laughs> Og usa pa, dili man ka mauwaw kay naa man didto ang imong igagaw.
Ah, sige. Mukuyog ko nimo. Daghan sa di mo mga musimba dinhi day sa?
Daghan uy. Adto ta sa unahan manglingkod na. Kay di ka human. Human na tog simba. Ako kay ipaila-ila sa akong mga kauban. Day, ugma ba? Kuyog na sad ta ha?
Asa man ta day?
Sa gym.
Magunsa man ka didto?
Naay event ang among simbahan, day. Maong kuyog ta ha. Kay moadto man sad ang imong igagaw.
Gaw, kinsa din ang lakiha gaw?
Asa ba?
Kana god.
Oh, si Darwin man na.
Karon pa malagi ko makakita anak niya. Taga diin din na siya.
Ay, doon na sila bahay ni Ren.
Ah, mao ba?
Uy! Naunsa naman mo diha?
Ay, si Queen Day ay, nangutana siya kun tagadiin ko na si Darwin.
Silingan rami anak, day, uy. Ah, karon taod-taod. Ako kay ipaila-ila ni Darwin. Ah, Darwin. Naa ko ipaila-ila nimo ha. Akong amiga si Gwen.
Hi, Gwen.
Um, hello.
Day, naa ng regards nimo.
Kinsa man day?
Si Darwin.
Ha?
Ay, gikilig siya.
Uy, saba diha uy.
<laughs> mm, gwapo siya, day, no?
Gikilig karon. Oh. Oo.
Unya, day, kung manguyab siya nimo, imong sugton.
Ambot lang.
I love you, Gwen.
Ah, Darwin.
Lipay kay ko nga nakakita ko gigayon nga masulti diha nimo nga akong feelings.
Ah,
May chance ka ko.
ang tinuod, Darwin. Ganahan sad ko nimo.
<laughs> Kun mao na, gisugot ako nimo.
O, Darwin. Uyab na ta.
Salamat, Gwen.
Kamo ha? Pahilom-hilom lang day mo ha?
Naunsa ka, oy.
Uyab na day mong Darwin ha? <laughs>
Um, ah, kinsa may nag-ingon?
Daghan ang nahibaw, uy.
Bitaw day, oy. Nanguyab man siya nako. Ako na lang sang gisugot kay ganahan man ko niya.
<laughs> Happy kaayo ko day nga nagkauyab mo. Kaya abi nimo, parison kay mong duha day.
Recorded by Radio Mo T V.
Salamat sa imong paghatod nako, Win, ha.
<laughs> Ikaw ron, mura mahinuon ka og di uyab mo pasalamat mo ka.
Siyempre, magpasalamat gyud ta oy kay nag-effort baya ka.
Ah, oh, niya, pauli na ko ha.
Sige, amping.
I love you.
I love you too, Darwin. Naunsa man ni Darwin. Mura naman nagnausab. Dili naman siya mo reply sa akong mga chat niya. Unsa man kay nahitabo niya?
Kuan day, busy naman kaayo siya day, uy, kay nagsige man na siya kuyog-kuyog sa iyang amika.
Ha? Kinsa mang amigaha, day?
Wa sa ko makaila day. Ang akong nahibaw-an nga amiga ng Darwin, tagatagom ng bayhana. Unya, magsige na sila kuyog-kuyog kuno.
Unsa? Wa na gid magpakita si Darwin nako. Nabisi na gid siya kay kuyog siyang amiga.
Ako pa nimo day no. Imo na lang nang kalimtan si Darwin.
Dayren.
Klaro kaayo day, uy. Klaro gid kaayo nga uyab ng duha. Kaya ako man na sila nakitaan nga nagkuyog. Unya sweet kaayo.
Unsa? Husto si Ren. Kinahanglan nga ako nakalimtan si Darwin. Dili maayo nga magsige ko hunahuna niya.
Kalimtan ta na ka, Darwin.
Gwen!
Oh, si Darwin ang akong ikasugat. Ginoo ko. Kakusog sa kulba sa akong dughan. Mulikay ko niya.
Nabuang na gid ka, day.
Day, wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Gusto na kay ko makalimot ni Darwin pero sa dihang ako siya gikasugat. Lahi akong gibati. Nakulbaan kog maayo.
Ay, ambot nimo, Gwen. Bahala ka sa buhay mo.
Salamat ko na nga nakiksulti ka nako.
Unsay tuyo nimo nako?
Gusto na ko makigsorry nimo.
Nga nanguyab kag lain?
Wala mi ato ko na eh. Nagbuwag na mi.
Mao ba?
Tagi na ko laing chance, Gwen. Kaya akong i-promise nimo nga ako na ning tarungon.
Sure ka?
O lagi. Di na ko magbinuang nimo. Di na ti ka pasakitan.
Sige. Hatagan ka nako og laing higayon. Basta tumana lang gyud imong giingon ha. Nga dili ko nimo pasakitan.
O, Gwen. Ako na isaad nimo.
Ay, ambot lang gid nimo, Gwen. Nagpadana sad ka.
Nisaad man siya nako, day. Nga dili na ko niya binuangan.
Huh, maayo unta, day.
Pila na raman kaadlaw. Nga wa mo pakita si Darwin nako. Unya, wa pod siya nag-message nako. Ako siyang suwayag contact, be.
Okay raman ko.
Unsay okay ba, uy? Mura naman kag nabugnaw nako.
Wa mo ko.
Dili ka makalimot nako, Darwin. Tungod kay mao na feel nako.
Um, daw ka na eh. Lahi ra man gud kung niya kas doon.
O gusto buti mo ipasabot, ha?
Layo ba itong bahay? Di ta pa makita. Usa akong paminaw. Di gyapon ta magkasinabot sa umabot.
Darwin,
May tingali nga ato lang ning undangon.
makigbuwag ka nako.
O Gwen.
Darwin. Dili ni nako kaya, day.
Unya unsaon man na nimo, day. Nga wa na may gusto si Darwin nimo.
Unsa ba day akong saa niya? Ngayon akong gibuwagan.
Kay wa na lagi siya gugma nimo. Kay nakigbalik na siya sa iyang ex nga taga Maragusan.
Huh? Unsay ex?
Naanay uyab si Darwin nga taga Maragusan day uy. Ug nagbalik sila. Maoy hinungdan nga iya kang gibuwagan.
Unsa?
Nakapili na ba ang pilion mong makauban?
Nagbalik day si Darwin og ang iyang ex nga taga Maragusan. Ug may hinungdan nga nakigbuwag siya nako. Pero wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Kay hangtod karon, nilaom paghihapon ko nga magkabalik mi. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kita manghigalan kaagi ni Gwen nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, Kung Siya Man.
Kung siya man, pero
Ang maong kaagi gibahatan na daw sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking tipaminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
mubalik ka.